So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag hiwa-hiwain ito para magluto mabilis lang, para may para may idea naman kayo ba, para kung paano ito hiwa-hiwain ng maliliit. <clears throat> Ito kasi sa probinsya, ginaganon lang. Ito lang, ito lang, ganito lang kamalaki, laki. Ito. Ganito lang siya kalaki guys, para mabilis ang mabilis ang kumutin. Kasi ito, masarap ito kapag may manok na Bisaya or native. Native sa amin dito. Ganito lang oh, mabilis lang oh. Ganito lang kanipis oh. Ito. Masarap kasi ito, may mag-partner na munggo. After ko maubos yung isa, ito na siya. Ito na, ganito na sa kalaki. Yan.
Ito, paborito ng mga Ilonggo. Ubad ng saging. Sa, sa Ilonggo, ubad ng saging. Sa Tagalog siguro, ubod. Ubod ng saging. Tawag nito. Oh! Liyaw ko dala dia, dala dia. Kay mag gawa tayo ng gulay. Ito na siya. Oh, damo da. Damo gid yang ba? Damo man na.
Mahal baho giya.
Hmm?
Sumatan ko baho.
Baho?
Oo.
Kasi yung baba mo malapit sa ilong eh.
Ay, <laughs> unsaon man na ya?
Ha?
Unsaon man na?
Ni kuan. Ubad natin.
Ito na.
Oh, thank you. Ito na guys, ang partner ng ubad ito.
Welcome.
Dinala pala ni Piyang.
<laughs>
Dala niya. Ubad. Next na gagawin ay lagyan ng asin. At saka, ano ganit tawag ni Mar? Kumot-kumutin. Kumot-kumutin ni Marmar. Ito guys, oh. Na, ganito kami.
Yeah. Ito na siya na. Napino na, napino. Uy.